Sa susunod ay hindi na ako magdadalawang isip pa na iwanan siya. Bahala na ang mga marites kung ano ang iisipin nila. Dear Madam Native Filipina, nakikinig po ako sa mga AFAM stories na binabasa mo. Sana this time mapansin mo naman ang aking kwento. May asawa po akong Polish. Kinasal kami sa UTA dahil yun ang gusto niya. Nung una, ayaw ko sana sa virtual wedding kasi ang gusto ko ay civil wedding. Pero ayaw niya, madam. Ayaw niya kasi daw na may maraming documents na kailangang i-provide. At ayaw niya din na kumuha ng legal capacity to marry. Kahit hindi siya religious, madam, itinanggap ko pa rin ng buo ang mga decisions niya. Ngayon, kasal na kami sa UTA. Mag 1 year na. Sinubukan niyang iparegister sa Poland ang kasal namin pero namali siya ng pag-fill out. Kaya ayon, hindi na bumalik para iparegister ang kasal namin. Gusto niya na dito sa Pilipinas iparegister. Kaya naman pumayag ako. Sinabi ko sa kanya na magpa-notarize siya ng Register of Marriage at magpagawa ng affidavit kung bakit sa UTA namin napiling magpakasal. Suddenly, madam, ayaw niyang magpa-notarize at humarap man lang sa abogado doon. Ngayon, nag-apply kami ng visa and we got a refusal result. Galit na galit siya. Hindi kumain ng ilang araw. Ang dami daw hinihingi na papel, kalukuhan lang daw. Tapos ang sabi niya pa na kapag uulitin ko pa ang pag-mention tungkol sa mga document ay uuwi na siya pabalik ng Poland. Kaya naman nag-stop na nga ako sa pag-mention ng tungkol sa mga dokumento. Kagabi lang nalasing siya. Ang sabi niya, ang mahal niya lang daw ay ako, mama at ate niya. At yung parents at kapatid ko naman ay mahal niya pero konti lang. Medyo nashock ako sa sinabi niya. Kaya medyo nanlamig ako sa kanya. Malambing siya pero kapag nag-aaway kami, eh doon kami sa chat nagtatalo. Kasi gumagamit siya ng translation. At parati niyang sinasabi na humanap ako ng iba. Madam, parang pagod na ako sa sitwasyong meron kami. Mahal ko naman siya pero sa pinapakita niya sa akin ay parang lalo akong napagod. Lalo na nung sinabi niya na mahal niya ang parents ko pero konti lang. Kaya naman nasabi ko na lang sa sarili ko na kapag sasabihin niya ulit na humanap na ako ng iba ay hindi na ako magdadalawang isip pa na iwanan siya. Oo, kasal kami sa UTA pero hindi register sa Poland at sa Pilipinas. Bahala na kung anong iisipin ng mga marites sa amin. Tama ba ang gagawin ko, madam? Sana mapansin mo ito at kailangan ko po ng mga payo ninyo. Hello, Madam Letter Sender, thank you for sharing your story at sana makatulong ang aming mga payo sa iyo. Unang-una, madam, yung pag-apply mo ng visa, siguro ang ginawa nyo ay nag-apply kayo bilang ikaw ay kanyang asawa.
Well, hindi naman talaga yan makakalusot kasi first of all, hindi nyo pinaregister ang kasal nyo sa Pilipinas at pati na rin sa Poland. Disclaimer ulit ha, yung online wedding, hindi po lahat ng bansa ay valid siya. Kasi I have a friend, no, dito sa Finland, nagpakasal po sila through online wedding din. So pagkarating nila dito sa Finland, hindi po tinanggap ang kanilang online wedding certificate. So ang ginawa nila, nagpakasal po sila ulit dito, okay? Sa mga nagtatanong kung ano ba yung Utah, <laughs> ang Utah or Utah, lugar po yan sa Amerika ha. So ayun, let's go back to the main topic. Letter sender, nahalata ko sa kwento mo no na yung afam mong Polish ay parang may problema mentally. Wala siyang pasensya eh at parang wala din siya sa tamang katinuan. Kasi lahat ng foreigners alam na mahirap at maraming papeles ang kailangan pagdating sa processing ng kung anumang paperworks ng dalawang taong magkaibang bansa ang pinanggalingan. Sender, hindi maaalis sa aking isipan na baka may tinatago siya sa iyong lihim. Baka naman kasi kasal pa yan sa Poland. Kasi bakit ayaw niyang kumuha ng legal capacity to marry? At parang takot humarap sa abogado. Baka may kasalanan yan ha, or baka may something talaga sa kanya madam pero hindi ko matukoy kung anuman. Kaya virtual wedding ang gusto niya kasi kung kasal man siya sa iba, eh pwede pa rin naman siyang magpakasal online kasi passport lang naman ang kailangan. Hindi natin alam ang totoo kung talaga bang sinubukan niyang iparegister ang inyong kasal sa Poland. Naghihinala na ako na baka sinadya niyang gumawa ng kamalian nung nag-fill out siya para hindi matuloy ang pagpaparehistro ng inyong kasal. Diyos ko madam, ang dami niyang dahilan. Ibig sabihin ba kasama mo siya ngayon sa Pilipinas since sinabi niyang uuwi siya ng Poland if you keep mentioning about the paperworks? If that's so, then let him go back to the planet where he came from. By the way, sender, since ayaw niya ng paperworks, then ibig sabihin, parang ayaw ka din niyang dalhin sa Poland. Pero what's the point? Why nag-apply pa ng visa? While alam naman niya na hindi kumpleto ang mga papeles niyong isasubmit sa embassy nila. So madam, hanggang kailan ba siya dyan sa Pilipinas? Wala ka kasing sinabing petsa kung kailan ang balik niya. So anyway, baka gusto niyang manatili na lang dyan without any commitments. Kasi ayaw din niyang magpakasal kahit sa civil man lang. Well, kung ganyan rin lang madam, edi huwag kang magkakamaling iparegister ang walang kwenta niyong kasal. Kung gusto niyang manatili sa Pilipinas, pwede naman kahit tourist visa lang. I-renew-renew na lang niya. Hayaan mo lang yung mga marites dyan. Maging masaya ka na lang para sa kanila dahil may ambag ka sa buhay nila. Kasi nga naman, naging entertainment para sa kanila ang kwento ng iyong buhay. Real talk lang madam ha, makinig ka. Ang dami ng signs ang iyong nasilayan na karapat dapat na siyang hiwalayan. Hindi mo kailangan ng afam na wala sa tamang katinuan. Remember, kaya tayo nag-aafam para makahanap ng matinong relasyon, hindi ang magdagdag ng konsumisyon. Kaya kung ako sa'yo madam, pauwiin mo na yan para naman magkaroon ka na ng oras na maghanap ng panibagong afam.